Arestado ang sarong babae sa ginibong buy-bust operation sa Barangay Bagong Silang, San Andres, Catanduanes kaining Lunes, Setyembre twenty-three. Binisto ang suspect na sarong kwarenta anyos na solo parent asin nagtatrabaho sa sarong bakery sa Banwaan. Na-recover sa posesyon kaini ang five hundred pesos na buy-bust money asin sarong heat-sealed plastic sachet nin shabu.
Po siya sa samuyang uh, database on uh, illegal drug, uh, described as the one of the S L I, street level individuals.
Napag-araman na dati nang suminuko ang suspect sa otoridad sa kasagsagan kan Oplan Tokhang kan taong dos mil disisnuwebe. Nadakop ini kan pinagsarong pwersa kan San Andres Municipal Police Station asin Provincial Intelligence Unit.
Kasi po dyan na <clears throat> may mga naaaraman na kung anong mga illegal na aktibidades na pinigibo, ipag sa, i, ano na po, i-report na po samuya. Then uh, ang samuya man pong uh, ipatura, masigasig man po ang ang uh, mga dialogue na pigtatao sa mga barangay, sa mga uh, ibang people's organization sa barangay, tanganing mas uh, mapreventaran ta sa mga arog kaining mga pangyayari.
Sa presente, nasa kustodiya na kan San Andres Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.